Abay, hindi pa man nag-uumpisa ang season ng Lakers, meron na nga silang problemang kinakaharap agad. Well, yan ay walang iba mga idol patungkol nga sa kanilang key player na si Jarred Vanderbilt. May balita nga ngayong araw na nang dahil nga daw sa kanyang foot injury ay maaaring hindi pa nga daw siya maging ready para nga sa Lakers training camp sa kanilang pre-season at baka umabot pa nga daw ito sa pag-uumpisa ng regular season ng L A Lakers. And well, ang injury neto ni Jarred Vanderbilt mga idol ay nakuha niya nga noong September pa. Ilang buwan na ang nakakalipas. Pero nang dahil napagdesisyonan nga ni Jarred Vanderbilt na hindi kumuha ng surgery at hayaan na mag-heal on its own ang kanyang foot injury, abay hanggang ngayon yata mga idol hindi pa nila nakukuha ang kanilang desired na outcome at baka may problema pa rin siya sa kanyang paa. At talaga nga namang napakalaking problema neto sa L A Lakers pati na rin sa kanilang bagong head coach na si J J Redick. Hindi pa man umpisa ang season abay may challenge na agad siyang kinakaharap. Ang pagtutweak nga ng kanilang lineup, pag-a-adjust ngayong may injured agad na player, hindi pa man start ng season. At ang balitang ito mga idol ay nag-frustrate nga sa maraming Lakers fans. And most of them mga idol ay sinasabi na kung patuloy daw magiging injured si Vando ay dapat i-trade na nga lamang daw siya. And well, I think yan ay isa sa mga malaking pagkakamali nga na gagawin ng Lakers kapag nga ginawa nila ang pag-trade kay Jarred Vanderbilt. I think nakakalimutan na nga rin ng maraming Lakers fans mga idol na nung si A D pati na rin si Vando ang front court ng L A Lakers abay number one nga sila defensively sa buong N B A. Ganun ang impact ni Jarred Vanderbilt mga idol kapag nga siya ay healthy. And I think it would be a big mistake na papakawalan na lang nila bigla itong si Jarred Vanderbilt nang dahil nga lamang sa kanya mga sunod-sunod na injuries. I think it's better and a much wiser decision na hintayin na lang nilang gumaling itong si Jarred Vanderbilt nang dahil pag tinrade nila yan mga idol, abay siguradong pagkarami-raming championship contending team ang gustong kukuha sa kanya. Dahil alam nga nila kung ano ang naidadala ni Jarred Vanderbilt on the court na hindi nga natin makikita sa statistics. You really have to watch him play. Talaga nga namang game changer itong si Jarred Vanderbilt. And I think kung papakawalan nyo ng Lakers ng dahil lamang sa mga injuries, abay malaking problema ang gagawin nga nila sa kanilang sarili. Pero let's see na nga lang din kung ano ang gagawin netong L A Lakers dito nga sa balitang ito. Will they stay put at hintayin na maging injury-free si Vando or gagawin nga nila ang kabaliktaran? Pero anyways nga, kung kayo ang tatanungin, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion patungkol nga dito sa balita kay Jarred Vanderbilt at ang panawagan ng ilang mga fans na i-trade siya? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion sa ating comment section.